Magandang tanghali mga kamigo, kaamiga. Andito si nanay. Okay na si nanay sa awa ng Diyos. Ano na?
Wala.
Ha?
Oh no.
Nana?
Mm, no more.
Na? Oo, yun nga eh. Ano, kumusta man? Anong sabihin mo dito sa mga ating mga mahal na nanonood sa ating mga nagmamahal?
Naman go na
Sa pagmamahal. Salamat sa nagmamahal.
Al.
Salamat sa nagmamahal.
Al.
Love you, love you, love you.
You.
Ganon. O, ano sabihin mo?
Wala, wala.
Ah, wala kang sasabihin sa kanila.
Wala go.
<laughs> Hindi, namimiss ka nga nila eh.
Mm.
Mm. <laughs> Namimiss ka nila. Huwag ka na mag-ano. Okay na yan, huwag ka na mag-ano kasi ang importante na maging okay ka. So, akin na nga, yung, pakinga, Jo, yung ano, yung ano, yung tissue. Yan, okay na. Hmm. Yan, si nanay. Kumusta na, nay? Iharap mo nga siya, Jo. Okay nga, Jo. Yan, ganyan. Yan, okay na, okay na, ganyan. Ano, nanay, magkwentuhan tayo dito ngayon. Kwentuhan tayo. Luluto si Jonathan. Ano, nanay?
Wala.
Anong pagkukwentuhan natin ngayon?
Ibo.
Ah, hindi mo, hindi mo pa alam.
Mm.
Uh-huh. Kanta ka nga, nay, kanta. <laughs> Bahay kubo. Eh, nanay, ah. Sabi nanay, hindi ako marunong kumanta.
Wala.
Marunong ka, di ba marunong ka? Si Nanay Marita ay, ano, masaya na siya. Ayun, nakakatulog na siya, bagong ligo. Presko na, no? Presko na siya. O, asan? Pulbos mo. Hindi ka nagpulbos na, Nay. Yan, mapupulbos si nanay para mag mabango si nanay pa. B B powder. Saan, oh? Ang daming wawart, nanay, ah. Daming pira, nanay. Ano, atan, ah. Daming pira? Ha? Yan mo nga to. Sabi mo na eh, mala- salamat sa nagmamahal.
Al.
Eh, yung pira ni Nanay Jo, huwag mong kuha-kuhain, Jo, ha? Jo? Oo, kasi ano eh. Masaya nga si Nanay pag nakaano ng pera, nakahawak. Yan. Masaya si Nanay nakahawak ng pera. Pera, Nay, huwag mo bigay kay ano, kay Jo. Di ba, Nanay? Sa'yo lang yan, tago mo, Nanay. Pag may bibilhin na gusto, di ba? Bibili. Siyempre, ganun. Ganun lang. Tapos, Jo, lagi kang maglilinis lagi, Jo. Hindi ka na dapat sabihan, Jo, ha? Jo?
Narinig ko kanina yan.
Oo, lagi, lagi. Pag, ti, ti, pag ano, pag ano kasi yung mga kapitbahay para di magreklamo, ha? Lagi, lagi maglilinis. Gusto ko lagi malinis para hindi na ikaw masama. Makikita naman niya na nag, ano ka na, naging okay, aprobado na yung maayos na, lagi, hindi na mapagsabihan si Jo, ganyan. Nagtanda na good siya. Ganun, ganun. Si Jo. Ano, nanay? Oh, hindi na ikaw, ano ha? Huwag ka na, ano tawag doon? Hindi na ikaw, ano, bugnutin. Okay ka na. O, di ba, okay ka na. Basta, ang inaano ko lang sa'yo, huwag ka na talaga uminom ng soft drinks. Yun lang talaga. Ay, naku, nay, huwag na talaga, nanay. Jo, pag magpabili si nanay ng soft drinks, huwag mo nang bilhan, Jo.
Kulit kasi.
Hindi, huwag nang bilhan, Jo. Kahit pa sabihin makulit, huwag na talaga, nay. Huwag mo na, nay. Kaya kagagaling mo lang, nay. Kagagaling mo lang.
Wala na nga sugat eh.
O, o kahit na nga walang sugat, di ba? Salamat nga tayo, walang sugat. Eh, kung walang sugat, pasalamat tayo. Basta huwag lang ano nang pabalik. Mamaya, pag bumalik yan, mamaya maputulan ka ng paa. O, di ba? Gusto mo ba yung maputulan ka ng paa? O, ayaw mo. Kaya huwag ka inom-inom soft drinks. Tubig ka muna, Jo. Tapos pag mag-ano kang soft drinks, huwag mo ipakita kay nanay. Ganun lang naman, Jo. Huwag mo laging anuhan, Jo, kasi mahirap talaga, Jo, na mahirap talaga. Pag nagkasugat si nanay, pangalawang beses na yan. Pag pangatlong beses niya, mamaya, baka putulan ka ng paa. O, paano na yan? O, gusto mo ba yun? Gusto mo putulan ka? O, ayaw. Kaya huwag ka na inom muna soft drinks. Tubig na lang muna. May mga tubig ka naman dyan. O, di pa mayroon doon sa mineral. Ha, nanay, ha? Kasi mahirap yun, nanay. Mahirap yun. Yung tita ko, yung tita ko na nasa Batangas. Tita, hi Tita Jo, Jocelyn, hi Tita. Kumusta? Tita Ninang, Tita Ninang ko yun. Ano yun, naputulan siya ng paa. Dahil ano siya, diabetic siya. Ganon. Kumusta po, Tita Ninang? Lagi yun nag, ano, nagbabak, lagi yung, bak, ano yun siya, yung uwi ng Batangas kasi may bahay, tapos may bahay sa Masbate pag ganun-ganon lang siya. Hello, Mercy.
Mm-mm.
Nakita ang lubot.
Oo, oh, oh, oh. Mamaya na lang, Mars. Mamaya. Ah, sige, mamaya. Mamaya. Ah, sige, pag-chat ka na lang sa akin. Ano? Ganun na ni ha. Kasi ako ayaw ko mag-ano kasi, siyempre, kasi ang mga magulang ko lagi ko pinagsasabihan. Ang ano ko, papa ko namatay. Namatay siya kasi, ano, nagkaroon siya ng kanser. Bago lang, mag-iisang taon pa lang siya ngayong, ay, nag-isang taon siya ng August. Hmm, siyempre, ano ko yun, love ko rin yun. Pero ano yun, pangalawang papa ko yun. Pero ang, ano, una kong papa wala na talaga. Pero ang pangalawa kong papa, yun talaga, kahit hindi ko siya ama, tinatawag ko siyang papa. Kasi magandang ano niya sa amin, pakikitungo, ganun. Love ko siya, ganun. Nung nagkasakit siya, siyempre, hindi namin pinabayaan. Tapos na ano siya nanay, napunta ng Tacloban Hospital. Doon, doon sa Tacloban Hospital. Eh, alam mo naman doon, mahal din, di ba? Tapos nung hindi na kaya talaga, na ano yung ano ng ano ko, yung papa ko, yung, ba yun, yung mukha, yung isang mukha niya, ano siya yung sira na. Ganon. Cancer daw ang ano yun, sabi ng doktor. Kaya ang inano, yung sayo naman, iba naman yan, diabetic yung sayo. Ngayon, nasugat na, gumaling na. Ngayon, nanay, iwasan mo magkain-kain ka ng, ah, mag-inom-inom ka ng soft drinks, tapos mahilig ka magkain ng chocolate. Yung sa'yo, ano, crackers na lang, no, Jo, no? Crackers pwede, tapos ano, biscuit na ano, yung mga pita, mga ganon, Hansel, ganon, tapos, basta wag lang masyado matamis kasi iba yung ano, diabetic na na, iba. May nag-upa ako sa bahay, naputulan. Hi, shout out, Lian. Hi, Lian, shout out, Lian, ha. Mapano, mapanood mo ito, Lianis. Ni ano, yung nag-upa sa bahay. Kasi ayoko naman nagsisinungaling, pakatotoo lang tayo. Ano, yung nangupahan sa akin, si ano, si ano, para si nanay, ma, ma ano, ma, ma, aware si nanay ba? Nangupahan sa akin, nanay, si Papa ni Lian, yung nangupahan sa bahay. Mapanpanood to ni Lian. Ngayon, kahit anong kinakain niya, pinagbawalan siya ng doktor, huwag kumain ng, ng mga matatamis, mahilig sa chocolate, mahilig sa ice cream, ganyan. Tapos, soft drinks. Tapos, tuwing kain nila, nagpapabili ng soft drinks kay Lian. Tapos ngayon, ayaw ni Lian pagbigyan. Ngayon, nag-uutos sa apo kasi may pensyon siya eh. Nag-uutos sa apo niya magpabili ng soft drinks. Tapos ngayon, nung, nag, nung naglala na, kasi na ano na, na sugat niya dito, umakyat na dito sa may dito banda, sa may ano, dalawang paa na. Ngayon, ang ginawa, siyempre kinumpine sa ospital. Kumpine. Tapos nung ano na ng doktor nakita, hindi na pwedeng magamot, kailangan daw putulin. Kaya pinutol yung papa na ano ni Lian. Ganon.
Putol na ang paa niya. Ngayon, yung ano, yung ginamit nun, ano na lang, yung saklay. Kaya yung saklay na yun, walang gumagamit ngayon kasi, syempre, na ano na, wala na rin si ano, si Bossing Leopoldo, uh, mapapanilian, ganyan, wala na. Ngayon, yung saklay na yun, kasi dati, inaano ko nga sa'yo kasi, di ba, ang gusto ko nga makatayo-tayo ka ba? Ngayon, sabi ni Lian, ibibigay daw niya yun. Kaya sabi ko sa'yo, pag na ano, pwedeng magtayo-tayo ka ganyan, tapos para pag ano, makatayo-tayo ka kahit paano, di ba? Para makatimbang ka sa sarili mo. Kaya nga ngayon, tulungan mo ang sarili mo, nanay. Tulungan mo ang sarili mo na iwasan mo yung pag-inom ng mga soft drinks, ganyan. Tapos yung ano, yung pagkain mo naman, kailangan, kung kumain ka man dyan, magluluto si Joe, walang problema. Kahit, kahit, kahit isda o gulay, di ba? Walang problema. Iwasan mo lang talaga umano ka ng mga matatamis. Kaya nga, hindi na ako bumili sa'yo ng matamis eh. Hindi na. Simula nung may nag-comment sa akin na nagpinakain, nagkabili ako ng ano noon. Di ba nag-ano ako ng ano, iced tea, no? Yung huli yun eh, yung Jollibee. Iced tea, tapos may ano na may, yung chocolate para yun sa'yo, yung chocolate, tapos kinain ni nanay, no? Sabi ko na, bawal yun. Tapos yung iced tea, matabang ngayon, di ba? Tapos konti lang ininom ko, binigay ko na nga lang sa'yo kasi gusto mo. Kung tama na yun, nanay. <laughs> Kasi maano, ma, ano ba yun, matamis sobra. Ngayon, iwasan mo na, ha? Kaya nga pag ano, nakikita-kita kita eh. Kaya ayoko naman ng mag-ano ka ng matamis, mamaya mahirap na. Ganun, nanay, ha? Kasi mahirap. Eh ako, ako nga, high blood din ako eh. High blood din ako. Eh, ikaw kaya, high blood kaya? Kuhain ko kaya ang B P sa taas, no? B P sa taas, pakuha ko kay C G. Dahil B P ko si nanay saglit. Ganun muna na. Manuha ko yung B P. Ngayon, ang ano, nag, nag, ano ako, nag, nag-reduce, reduce ako ngayon. Iniwasan ko yung pagkain-kain ng ano kasi mahirap na. Puro ako kain ng ano, ng ba yung mga kalamansi, ganyan, tapos lemon, nilagay ko sa tubig. Tapos, kahit mapangit ang lasa, iniinom ko. Tapos, ano, minsan nag-ano ako ng bawang na maliit, binabalatan ko. Nilulunok ko lang ba ng tubig. Bumababa siya. Baba, sana bumaba na siya ngayon. Normal. Di ba? Pero pag mainit ang ulo mo, nanay, di ba? Tapos may nagalit sa'yo, high blood ka, no? Tapos dugo mo, no? Tapos dugo mo. Eh, ikaw, di natin alam kung high blood ka kay, ano, hindi ka na na B P. B P kita ngayon. Ganon. Sana sa akin, normal na sa akin para ano, para, Mahirap kasi ma-high blood eh. Sana bumaba yung dugo ko. Lagi kasi one sixty-seven ang dugo ko. Over ninety-eight. O, di ba? Ayan, o. Oh, tingnan mo, tan, oh, one sixty-seven, tan. one sixty-seven over ninety-eight. O, one sixty-seven. Ma, ma, kasi, ano kasi ako, may blood, oh. one sixty-seven over ninety-eight. O, di ba? O, di ba? High blood ako, nanay. O, maano kasi ang ano. one sixty-seven over ninety-eight. Tapos, laro na, na kaya hindi ako masyadong ano na kasi mata, ma-high blood ako, nanay. High blood ako, tapos ang asawa ko hindi. Ako yung high blood. Tapos, iniiwas ko yung ano, di ba, minsan may nag-ano sa akin na, yung halimbawa na, yung iniis, iniiwasan ko yung paggalit ko. Kasi pag nagagalit ako, nay, ano ako, yung pulang-pula yung dito ko, lahat dito namumula, tapos init ng ulo ko. Tapos hindi ako niyan, <laughs> hindi ako niyan, uh, ano, doon lang ako sa loob ng bahay mag, uh, ano, naka, ano yung ano ko nanay, unan, di ba, yung unan na, unan, hindi ako mag-ano doon ako, nakata, nakataas ng gano'n, nakaupo ako ng pag gano'n. Tapos pag naghiga ako, hindi ako yung higa na ano, kailangan na nakaano talaga yung unan ko, tapos yung ano, nakagano, parang nakaupo ka lang naghiga, gano'n. Tapos pag nag, hindi ko inaano sa asawa ko na mataas ang dugo kasi pag sinasabi ko sa kanya, hindi siya mapakali. Minsan sabi ko, sabi ko sakit ang ulo ko. Tapos sabi niya, huwag ka na mag, ano, mag, mag-inom ka na lang ng ano diyan, ng pampababa. Lagi ako may ano, yung, may yung pineapple, yung nasa lata. Yan, kinukuha ko, tapos iniinom ko, ganun. Tapos hindi ko na inaan sa kanya kasi natataranta siya. Minsan kasi nanay, ang dugo ko, hindi lang one sixty mga ganyan. Ano talaga, maano. Tsaka pag umano yung ano, yung dito ko nanay, dito, di ba yung dito ko? Sobrang sakit nanay, yung ulo ko. Sobrang sakit. Pag ano, kaya iniiwasan ko na ngayon mag ano ng yung magalit ka ganyan. Di ba mag ano, iniiwasan ko. Ang gusto ko lang yung walang stress. Pag may ginagawa, linis ako ganyan, laba, tas hmm, kanta-kanta ako ganyan ang ginagawa ko. Kasi ayaw ko ma-stress kayo. Number one din yan na, number one na sakit din yan. Saan ba yan? Tas ikaw. Ito ba yung Jo o dito Jo kabila? Ito yung gumagalaw Jo, no?
Di yan.
Ito yung gumagalaw.
Oo.
Ito na lang, dito na lang tayo. Kasi ito, ang gumagalaw, yun kasi hindi. Tapos ikaw, Jo, bibipihin kita, kita ha. Wala niwala ka na, Jo. Ay, blood ako, Jo.
Oo.
Harap sa ganyan. Yan mo lang siya ganyan. Kita natin kung high blood ka pa ba o hindi na. Kung high blood ka pa ba nga. Saan ba dito sa pulso.
Ganun mo na yung puso. Ganyan. Puso mo. Ay, kumala kay nanay. Ayan, huwag mo lang galawin, nanay. Ganyan lang siya, steady, ha? Steady mo lang siya. Steady mo lang. Ano yan, hihigpit yan eh. Steady mo lang siya, ha? Steady mo lang siya, ganyan. Huwag mo siya galawin, ha? Steady mo lang siya, ganyan. Kaya nag-ano kami kay nanay, di ba? Ay, naglaylo rin ako sa kain. Parang mataba pa rin ako. Ano ba yan? <laughs> Mataba pa rin konti. Ang asawa ko, anong dugo niya, ano, kahit mataba yung asawa ko, nasa ano lang siya. Nasa, oh, si nanay, one thirty-eight over ano, one thirty-eight over sixty, ano, one thirty-eight over sixty-eight ka. Ano kaya yun? one thirty-eight, ayun oh, hindi na siya masyadong high blood, no, hindi na. one thirty-eight, ayan oh, one thirty-eight over sixty-eight. Ang ano ka, okay, okay na, hindi na high blood ka. Hindi ka na high blood. one thirty-eight siya, tapos sixty-eight and over. No? Parang high blood, high blood pa rin niya.
Oo.
Konti.
Kunti.
High blood konti na kung mahirap. <laughs> High blood konti. Mataas pa ang dugo ko kay nanay. <laughs> Kaya parehas tayo, hindi ka. Ba, parehas na tayo high blood. Simba ko. <laughs> Simba ko. <laughs> Hindi, basta marunong lang tayo mag ano. Ikaw, Jo, alika, Jo. Dito, Jo. Kabila. High blood ka ba?
Tingnan ko, tingnan ko.
Tapos iharap mo sa puso mo. Paayos ka na upo. Yan, ganyan. Harap mo sa puso mo. Mag-upo ka kayo na maayos kasi kailangan maano yung sa puso. Nagpipip kami dito, mga kaamigo, kaamiga, kasi kita namin dito kung high blood si Jonathan. Yan, makaganyan ha. Makaganyan siya. Puso. Ganyan siya. Huwag mo lang. Huwag mong galawin ha. Steady mo lang yan siya. Steady mo lang siya. Hihigpit yan. Hayaan mo lang, huwag mong galawin. Yung hihigpit, pahigpit ng pahigpit yan eh. Yan, mga, high, mga ano. Kaya mahirap, iwa, iniiwasan ko maging high blood. Uy, nako. Iniiwasan ko maging magalit. Ano lang ako, ano lang ako, kampante. Okay na, Jo? Tingnan natin ang dugo mo kung high blood ka ba o hindi.
one hundred eight ka, Jo. one hundred eight over sixty-six. Parang ano ka, parang one hundred normal na ata yun, no? Parang, kun, kun, parang normal na siguro yun. one hundred eight si Jonathan over sixty-six. Parang normal na lang siguro din. Hindi ka high blood.
Hindi naman.
Oh, hindi ka high blood, oh. Ganun. Sa akin kasi namumula eh. Namumula ako pag ano, lalo na pag, pag high blood ako sa bahay, pag nagagalit ako. Diba, minsan nagagalit ako sa bahay kay, pa, pa, minsan kasi pag konting ano lang, minsan nagagalit ko, ha, God, parang init ulo ko. Sabi naman ng asawa ko, kung Inday, mag-upo ka dyan, Inday. Wag, wag ka nang mag-ano, upo, upo, upo. Upo, Inday, upo. <laughs> Darling ko, mamaya, baka matumba ako. Kaya hindi na, hindi na ako mag-ano, upo na lang ako ganyan. Inom ako ng, inom ng ano na eh, tubig. Ganun. Basta, uy. Ang hirap maging high blood. O mga kamigo, kamiga. Dito si nanay, high blood si nanay. Kunti. High blood kunti. <laughs> High blood kunti. Ayan. Si Jonathan, tahimik na. Tahimik si Jo. Si nanay. Salamat sa nagmamahal. Salamat sa nagmamahal. Love you.
At Dudu.
Uh, ingat ka lagi. Saan ka man naroroon. Uh, ingat.
Damat.
Uh, salamat daw sa pagmamahal.
Ay.
Uh, ingat, ingat, ingat. Love you.
Tu.
<laughs>